Pasukin nyo sa bahayan. Eto na, eto na! May pasilyo pa ba dyan? Nako, eto na. Ayan na po ang inyong mga pagpapala. Babagsak na. Ah. Ayan po mga bigas. Galing po sa ating pong pamahalaang panlalawigan. Ayan po, tumutulong po sa ating mga bigay. Vice Governor Doc Anthony Umali. Hindi ba kayo pinababayaan? Talaga naman nandiyan po ang laging tulong. Kamakailan lang. Ay nakapagbigay na po tayo ng bigas dito. Pero eto na naman po ang mga pagpapalang bigas para po sa bawat isa sa inyo dito po sa barangay ng Santo Niño. Ayan. Si Jana mukhang numipis na. Numinipis na. Ayan. Numinipis na ang pasensya. Good morning, good morning!
Guide, yung guide, oh.
Ah, kami naman ko yan. Ah.
Boss, pa picture nga po.
Sige, sige, sige.
Up.
Tuloy tayo sa ating pamimigay ng bigas na ito.
One, two, three, smile.
At alam natin, pag pinasok kayo nito, alam na natin yan. Pagpapalang bigas na po yan. Sige, isa sabi na rin po ating pamumusta sa bawat isa inyo. Ako eh, talaga naman. Hindi nyo pagsisisihan ang pagbisita ng ating pong uh, Vice Governor Doc Anthony Umali. Okay, ako. Ganadong ganado naman si Kapitan. Ako, Kapitan Baka. Okay, sige, sige, sige. Tuloy, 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 tuloy tayo. Ganado ang mga taga Santo Niño sa dami ng mga bigas na babagsak sa kanilang mga tahanan. Ako. Thank you, thank you po. Papasukin niyo si Doc Anthony dyan. Ako siguradong sigurado.
Sumunod ko na pare, no? Abot natin kay Dok.
Yung pagpapala po.